Ganyan?
Ayan, mga idol. At kukuhanin na ng ating customer yung atin pong alimasag. So yung iba nito, mga idol, ay dahil Teacher's Day sa ngayon ay ipapanregalo natin sa mga masisipag na mga guro ng ating pong paaralan. Ayan. Ayan ito. Bali yung order, mga idol, sa akin ay 2 kilo. Kaya yung sobra nito, yun yung pangregalo natin sa mga teacher ng ating paaralan. Ayan, so malalaki. Timbangin natin. Oops. Oh, 2 kilo. Sobra pa. Oh. Ayun, mga idol, oh. Sobra pa ng 1 gramo. Oh, so bali, okay na yan. So yan yung aking poging customer, oh. Oh. Yan. <laughs> Okay, mga idol, so meron pa tayong natira ito. Isa, dalawa, tatlo. Meron pa dyan sa ilalim. Saka meron pa ditong tatlo pang alimasag. Tapos, meron pa kaming isda, pang-ulam. So, nandiyan sa ilalim. Okay, so ito, mga idol, yung isang lambat ay pang-isda. So, bali sa malalim ito nilatag. So, meron din tayong nakuha na alumahan o buraw. Pang-ulam, mga idol. So, ito, meron din kanuping. Buhay pa, mga idol, oh. Oh, kanuping. Ito naman, bukon, mga idol. Ay, ay, ay.
Tabangan. Tabangan.
Ito na yung buraw, mga idol. Buraw o alumahan ang tawag dito. Bali, sa malalim yan nakuha, mga idol. Nasa bandang kantil kung tawagin. So, sa malalim na lugar. So, bali, dalawang lambat yung akin pong inilatag. Meron pang alimasag at meron pang isda. So, ito ay bukon. Masarap yan. Pang sahog sa gulay, mga idol. Pampalasa. Ito pa, mga idol, oh. Buraw pa.
Bali, tatlong buraw mga idol yung ating pong nahuli. Ito.
Mali naman yung tiyang pare. Tuwag ko diwi eh.
Ito pa mga idol yung ating pang alimasag. So meron tayong tatlong alimasag dito sa isang isda. Ito yung isda mga idol. Kikiro kung tawagin. Ito yung masakit makatinik. Oh. Kikiro. Siyempre, alimasag.
Aray. Makakilkil ko bukon. Kilkilan ko ini.
So nakabuhi ko sa kasarang banggi oh. Nakita ko sa ano na.
Oh.
Di na kasi oh.
<laughs> Ka, nakakunyan manggiraray.
Nasa po mag-ride. Di magalit dyan.
Nadali manggiraray.
Inisa ko sa lakan kunyan. Di na kasi oh. Ano pa?
Meron pa tayong bungkang. Ayan. Okay. So, tapos na mga idol. Meron tayong tirang alimasag dito. So, bali di. Ayan. Ayan mga idol. So, bali, dahil Teacher's Day sa ngayon, so, regaluhan natin yung mga guro ng alimasag. Okay. Tatlo, apat, lima, anim. Parang kulang na isa. Ay, meron pa sa ilalim. Okay, dahil sa Teacher's Day sa ngayon mga idol, kaya ito ay magreregalo tayo ng alimasag sa ating mga masisipag na mga guro. Ayan. So, bali, papakuluan natin siya mga idol para ibigay natin ay luto na.